Hello, hi, magandang hali. Welcome to my vlog mga kasosi. My name is Efren Bellegas, a.k.a. Sosima. Nandito ako ngayon sa Esplanad sa Ilog Basig. Ito ngayon ang pinakasikat na pasyalan dito sa Maynila. Ito ang Ilog Basig, ang pangalan ng lugar nito ay Esplanad. Akakalaan mong nasa ibang bansa ka, no? Para kang nasa Italy, sa Venice, Italy, sa Roma. Pero wala kayo sa Venice, Italy, sa Roma. Nandito tayo sa Ilog Basig, sa Maynila. At kung mapapansin nyo, ang tulay na yan na kulay puti, ang tawag ng tulay na yan ay China Bridge. First time kong nalaman na ang pangalan pala ng tulay na yan ay China Bridge, no? Na nag-uugnay naman papunta ng Binondo mula dito sa Loton, no? At banda rito naman sa may bandang uh, kanan ko, dito naman papunta ang Intramuros. Kung mapapansin nyo itong esplanades, ang mga disenyo ng mga ilaw ay hinago ng parang nasa ano pa, uh, sa Roma, eh, sa Italy, sa Venice Grand Canal sa Italy. Oh, kaya kung hindi ka pa nakakapamasyal sa sa Italy, sa Roma, tara, pasyal tayo dito sa Ilog Pasig dahil kung ano ang makikita mo sa Roma, sa Italy, sa Venice Grand Canal, ganito rin ang makikita mo rito. Kaya tara, samahan niyo akong mamasyal dito sa uh, Esplanades dito sa Ilog Pasig sa Maynila. Let's go mga kasosin! Ayan kung mapapansin niyo mga kaso sino, ito yung uh, isplanad esplanade so no. Napakaganda ng mga disenyo. Kung makikita niyo yung mga ilaw ilapit natin yung camera. Ayan oh. Para kang wala sa Pilipinas, para kang nasa ibang bansa. Ayan ang gaganda ng mga disenyo talaga. Ano? At kung yung tulay na yan na tinatawag na China Bridge na kulay puti na yan, Napakaganda ng tulay na yan, lalo na sa gabi. Hintayin nyo at mamaya maya pupunta ako doon para din ako mag vlog. Yan, uh, banda doon pagtawid mo sa ilog uh, pasig ito. Yung tulay na pagtawid mo yan naman ay ang Binondo. Oo, uh, Binondo, Santa, Santa Cruz, Maynila. Kung mapapansin nyo sa may bandang uh, kanan ko, may nakikita kayong tulay na yun. No? Na nag uugnay naman sa Loton papunta naman sa Santa Cruz, Chinatown. Tama ba? O, pasensya na kayo. Ang tawag naman ng tulay na yun ay Jones Bridge. So, ito ang itsura ng esplanance, no? Hanggang ngayon, uh, under construction pa, renovation. Uh, ayan, o, oh, ginagawa pa rito. Marami pang ginagawa. Lalong pinapaganda at nililinis. So, ito yung taas ng esplanance, no? Tulay sa taas. So, nandito ako sa baba, sa may ilog pasig. So, kung mapapansin nyo, ang ilog pasig niya napakalinis maaliwalas, so walang halos basura. May pailan-ilang water lily na nakalutang naka, naka pero natural lamang dahil ito ay ilog. Hindi katulad dati na ang ilog pasig ay maitim ang tubig. Pero ngayon, tinan nyo naman, oh, ang ganda, may mga ibon, ayan, oh. Kaya tara, Ipapasyal ko kayo dito sa Esplanades, no? Kung hindi pa kayo nakakarating dito, sa mamamagitan ng vlog ko, ako sa si Efren Villegas, a.k.a. Sosima, ay para na rin nakapamasyal kayo rito. Eh, Di ba kaya panuorin niyo ang video ito para mag-enjoy kayo? adi ah, ba yung tulay na napapanood niyo sa mga balita, sa mga sikat ng mga vloggers, ako na mismo ang naririto ngayon para nang gumawa ng content. diba? This is my... <laughs> This is my blog. This is my content. My name is Efren Beligas, a.k.a. Sosima. Ayan, o. Oh. Di ba? Ang ganda. So, ayan, o. Oh. Ayan ang mga disenyo dito, no, mga kasosi. Kung mapapansin nyo, ayan, oh. o. O, di ba? mangha Para kang nasa ano, no? O, ano nga bang bansa? Sa, sa Venice. O, sa Roma, sa Italy. Ayan, o. Oh. Ang ganda, no? Ang disenyo, no? Ayan. O, oh, diba. O, di ba? Welcome sa my vlog mga kasosi Ilagay muna natin ang kamera sandali Harap tayo doon Ayan, ilagay ang camera, Papaso lang ako Hello ha, welcome sa my vlog Nandito ko kayo sa Esplanan Sa Ilog Pasig Wala po tayo sa ibang bansa Nandito lang ako sa Ilog Pasig sa Maynila Pero akala mo na sa finish Grand Canal sa Roma, Italy ako. Wala po, nasa ilupasig lang ako. Di ba bongka? Ang ganda! Ganda, di ba? Hello! Hello! Hello sa mga followers ko dyan, sa mga supporters ko. Pakifollow nyo ako sa aking uh, FB page na FNB Ligas Channel. Ayan, uh, pakifollow nyo ako ha, dahil nagkaroon lang ng kunti problema ang aking... Uh, main account na Efren Villegas. Kaya, uh, nag-upload ko rin ako ng video dito sa main account ko na Efren Villegas. Pero, ako uh, gumawa ko ng bagong account para hindi masayang yung pag-vlog ko. Pero, kailangan ko mag-upload na mag-upload. Kaya, follow niyo ako sa aking FB page account na Efren Villegas channel. Kunti ba, ganoon talaga ang vlogger. Nagkakaroon ng mga restriction, violation, as kung ano-ano pa, walang vlogger na hindi pinagdaanan yan. Lalo na pag medyo umaangat ka na, pasikat ka na, marami ka na mga viral videos, ay mga million, million views na mga videos mo, kaya yan, dadanasin mo na magkaroon ng mga mabibigat na violation. Pero dapat ang gawin natin bilang isang content creator, ay hintayin lamang na mawala ito, linisin ang account, magburaan ng mga videos na uh, pinaghihinalaan mo na may mga violation. Kaya ako, ginawa ko na, hinihintay ko na lamang na maging pang-normal ang aking account dahil nga, syempre ganun talaga pag uh, may violation, hintayin mo mawala ito. Dahil nawawala naman ito pero matagal. Pero syempre, pag gusto mo talagang mag-block, huwag ka mawawala ng pag-asa at huwag mong itigil ang pag-upload kahit may violation ka, ba? Diba? Kaya ako kahit may violation, mag-upload pa rin ako na mag-upload, magpa-vlog pa rin ako na magpa-vlog. Dahil syempre, ito na na naging ano ko, no, tawag nito, hilig ko ngayon ay ang pagpa-vlog. Uh, diba, kaya dito, um, uh, naman namin natin na pangkandang uh, tawag dito, dito sa Ilog sa Esplanada, no? Sa Esplanada, daw ang tawag dito. Nakakalaya mo lang na sa ibang bansa ka, nandito lang pa ako sa Ilog wala pa ako sa... Finish Grand Canal sa Italy, Roma. Nandito pa ako sa Ilong Kaya, tara, ikotin mo natin uli ang lugar na ito na napakaganda na pasyal ang musikat na sa Metro Manila. Tara samahan niyo ako mga kakasos, tapusin natin ang pamamasyal. Ah! So ayan, o oh, di ba Pasyal tayo mga kasosi. Huwag kayong kukurap, manood lang kayo. Dahil parang nakarating na rin kayo dito. Kahit nasa probinsya kayo. Ay, di ba? Uh, ito uli ang uh, or esplanada dito sa Ilog Pasig. At yan naman ang nakakamangha na tulay na napakaganda. Ang tawag pala ng tulay na yan ay China Bridge. Ayan, oh. Ngayon ko lang nalaman. No? Kaya pala may... Ayun, oh. <laughs> China Bridge. No? Ayan. So halika kayo. Samahan nyo ako at iikutin natin hanggang ilalim. Uh, samahan niyo ako hanggang ilalim na ito ano nga pangitsura ng esplanades na ito bakit ito ay pinagkakaguluhan ng mga vloggers uh, dinadayo ng mga pamilya magkakaibigan barkada para mamasyal sa lugar na ito hindi ko alam kung anong mayroon dito sa lugar na ito pero ngayon masasaksihan ko na dahil napakaganda pala ay, first time ko nakarating dito ang ilalim ng tulay na ito na mahaba at napataas yan ganito pala kaganda ang silong Ayan mga kasosi. Ikot natin yung camera. Ito yung esplanade. Ayan. esplanade ito. Iharap po na natin yung camera dito. Kabilaan. Ayan pala. Ito pala ang itsura niya. So, ayan. Ibilagay natin uli ang camera. Ayusin. Papaso ako. So, hi. Oo. Oh, ibang ano na naman ito. Ang gulo, ha? Huwag nyo sabihin na isa lang yung ang gulo. Ibang ang gulo ito. Ito yung baba ng esplanage. Pa. Tapos, ang ganda dito mga kasosi first time kong nakapunta dito sa silong na ito, sobrang ganda. Parang nasa ibang bansa ako. Pero nandito lang ako sa Manila, no? Sa Ilog Pasig. Kaya iikot ko pa yung camera. Ayun. Ayan mga kasosi iikot ikot natin yung camera. Nasa, ano na, ito, nag-lock na yung camera ko. So, ito na lang, ganyan na lang. Ito, oh. Ilog Pasig dito, mga kasosi Tapos, ayan naman ang pataas Ayan. Tapos ikot natin yung camera dan dahan para makita ninyo. At yan yung tulay na napakaganda na na China and Philippine Bridge sinakalagay oh. Naku, na kalagay dyan. Ah. na ako na kay mga kasusi kung mali mga sinasabi ko. Ha? Kasi hindi ko pag... Hindi ko, hindi ko ano na resource. Pero kung mapapansin nyo, namamangha ako sa istruktura ng tulay na ito. dito sa ilalim, napakalilim niya, malinis. At saka aakit ako sa tulay na yan mamaya para doon ako gumawa ng vlog. Pwede palang lang umakyat sa tulay na 'yan sa taas. Pero mali, bago 'yan, mamasyal muna tayo dito. Ang ganda dito sa ilalim ng tulay. Napakalamig. Ayun, ang ganda mga kasosi. Eh. Iharap natin din mga yung camera. <laughs> Sandali lang. Okay. Ow! China Bridge, no? Yung kulay ng dinay na nakakita sa bandel ng mga hilaw yan. Ito yung esplanade sa Ilog Pasig. Alam niyo, ano, marami ako nakikita mga vloggers na nagpupunta dito, pero kulang yung detalye. Kaya ito ginawa ko ng buong okay. detalye para talaga sa mga viewers ko, makita niyo kung gaano ka kaganda at kalinis ang lugar na ito ngayon na sikat na pasyalan dito sa Manila. Ang esplanade, saka yung tulay na yan, pwede pala kumakit para gumawa ka rin ng content. Kaya tara, samahan niyo ako mamaya dahil pupunta ako, aakit ah, ako sa tuloy na para gumawa ng video. Thank you sa inyong panunod, suporta sa akin bilang si FMB Ligas, ikay